ba diba sabi mo, magbigayan tayo Mas masaya pag marami Kaya tuloy-tuloy ang party party Ay! Kakabsat! look manat! Ay! Yeah? Excited ka? Medyo. Hmm. Pa'y excited ka mag-sika. Hmm. Oh, wow. Pa'y man maawat na ngatan. when tan. ah. Anya pa'y nga rubot. Aduman ngata ta, Oy. Haamot niya. Ha? What do you mean nga saan? Ha, mga kwarta. Anya nga rod nga eh. Huwag Hmm. Tsay kwarta nga naawat na, na data. ta. Hoy. Haan niya. Ito niya nga yung ga rod. Good. Siyempre. Datay derby ah. Alak! <laughs> ah? Derby? Wow! <laughs> Ammo kon iti magbagana. <laughs> Anya ka derbe Palot. Hmm. Exactly. Tay ma-out kwarta, isun tumat la pagpalot na ti animal. Haan. Tay panagpapalot, tay ti kakandidato, iti kun kuna na. Nagets Nag mula unay kapsat. Hmm niya yeah, nga idirugyan ang ng tiyag na nga to is Ay! Punak mo manok. Ay! Saan lang dagita politiko te ang papalot? Tapati dito ay universal sa TML. Aga apa <laughs> <laughs> Nang rugen, iti Ang nalugaw, ang takorap, Kada diktador, ada monster, star, kas kani amin ng bernas dan. Bold star? Ada ya? Hmm, di ka sure. Nagmayat niya. Sa daamin amin tanga. True. Eh basta sya. Orayet na tanga tudu ti ayuna na. Ah. Anak lutang nga pakahipok rita. Ah. -ban, tay bantay kun kunak awan kumagamin iti kumatang iti botos. No, awan ti aglako. Good. Agligligil lagarod na ta taon. At da ka pailang aawatan. <laughs> Grasya nga, Rud. Apay, trabaho, awan pa'y trabaho mo Awan pa'y. Nagrigat ang trabaho. Bwisit tato ng pandemya. Naglaho <laughs> ka pala lugaw ah. Kaslakin ni ko <laughs> ah. Oy, han kay unay na uyaw bro. Tani, mm, baka ni kwati mga bak. Ang nga dahita, Bex. At Ay! adut ki, agi po po ayan tikwa. Datay nga'y kurap kung datay tamal. Ay! Nagrigat lang garo di ka sa sati Pilipinas, son. ko mga tay kurapan, a. Ah. Alangan tay tamal. <laughs> <Ay>. Bobo! <laughs> Bobo! Hoy! Tangiwa mo mat Tadapay na tam ah! Bobo! <laughs> Ay! Sorry, sorry! Puro kay man M. Ellen ah! Sino man nga tadaitan nga na, na, na tam hmm. Basta! Karagantay tulad tanda kita! Makawa ng maap. Basta, ibutos ko nito, Jay kalalaingan. Alangan mo't ibutos ko, Jay, duwa nga aso itikumaw. Puray no nalain laeng, mamang tag. Ay, intay Jay darasem ney Nay, toy! Puray, aguray! Nagtapak! Nagtapak pa'y lang, aguray! <laughs> Sino ti bottom? <laughs> Basta! Versa! <laughs> bottom Tap? Versa? Mm. Jai ay ayam dati, bagbagana. na. Kora, aso, tamal, nagtatamal, mapantay amin dyan bottom no, kakasoy man lati ang presidente. Ay, mayat sa! Ado yung bottom! Di dyan lang ang Tap naglalabas na amin! <laughs> Ay, apo uh, na gado'y bagbagayo, apay. Nakaregister kayo? Mas daawak. Nagado nga kung komento yo, di ka sapay na Rehistro? Ano nga rehistro, mano? Masapol tay ti agrehistro, tapno makabutos tayo. Ano yung masapol? Tap no makabutos ha? Amin nga Pilipino, nga tawon 18 ag pangato, at mabaling ag parehistro, ito commission on election, tap'no makabutos na, Tonton election ton 2022. Kuray, nagboto sa Medina palabas ng eleksyon. Kasa pulak man nun ba, tig rehistro? Saanan, rehistro kan. Siya kay Mano. Katno ka ag-18. February 2022 pa Mano. When, Mabalinkan ka nagbutos inton May 2022, gaput ag-18 kan inton Pebrero. Amin nga ag-18, inton no, when no, sakbay ag-May 2022, Kendagi ti uh, sa ng nga saampay nga pulos nga nagparehistro, hindi eh, 1997. At masapul lang nagparehistro tap no makabutos na uh, eleksyon, May 2022. Kas, yay! Um, apay kami tagbutos, mano. Anyang di mag ko padi. May isa kadagi ti kang runaan away ti tao, kas kadatay at Pilipino, di pa nagbutos. Ta, dahito'y tigundaway nga kada kadatayo, nga pumili dagiti kayat tayo, nagtakem ang maton ti panagtaray ti gobyerno tayo. Ayun! Naadal mi dayta iti junior high. May sa dayta kadagit ti ang pantao. Itat masakol ang makarehistro ka tapong makabutos ka May 2022 elections. Tano saan ka makarehistro? Saan ka makabutos? Kaslam in laksid dahi taagundawan. Haan ay nga ha. nalpasen ti panagrehistro? Extended the registration of voters. Agawat na ba ng umay umayag parehistro, manipot October 11, naging gana October 30, manipot di lunes, naging gana Viernes, 8 to 5 p.m. Dagita yung sumana o, kaya comment nga komento, dadadita. Baka di kayo pa'y nakarehistro gaya. Why? Baka makirin rin yung kaya dita sa ang kay magkayam na karehistro. Gigi ah! Lucas Jai! Hoy! Nakarehistro ako niya. Kung may isa, wayak na may isa tigay kaya ito. Pati siya! Nakaparehistro ako! Ay, Guray! Nakaparehistro akban? ba? Ah, Guray! maamuan no, nakarehistro ako. Ag-ML ka ah! Baring sumbatan sumbata na kadaita. Nung nagbutos kan ka na naglabas ng eleksyon, hindi eh malamang, registered kan. Ngayon no, haan ka asigurado, mabalin mo ti agturong ijay Comelec Office tap nung ma-verify niya. Ah, um, anya ti masapol kong ay tugot nung no, mapanag ang parehistro? valid ID maaling wenno no nagitidad tumapay ang mabalin approve of your identity. Nasaysaya at nga bisitaan iti website iti Commission on Elections para dagiti da dumapay a mo nga maamuan. Kasla lang po madagiti ang transfer iti pagbutusan at presinto kaya dagitay ni at sukat kinagan na wano apelyedo na gaputan na asawa dah. Matita amin dagiti pag-anurutan iti ni Maiko website. Sige! Agpakuyog ka kinitata nga mapanagparehistro ng mapan, bigat. Tapno maibotos mo kadigiti kayat kong nga kandidato. Sino nga tati ko nga kuwa? Ibotos mo ni Kuwa. Ibotos mo ni Kuwa. Ibotos mo ni Kuwa. Ibotos mo ni Kuwa. Matay pa ni Kuwa. Matay pa ni ta kampanya yon. Lah! Baybayan nyo kad taubing! ta iso mismo ti mang de pa ikabuksilan ti panggap nga politiko. Uray, no sino ti ibutos mo, dapat agparehistro ka pa I love this. I love connection sa fight election. Ganito ba talaga? Limos lang ang saya. Wag na akong asa. Sa buo mong pagsinta at iba sabi mo Magbigayan tayo Mas masaya pag marami Kaya tuloy-tuloy ang party-party Bakit di na nagpakita Sa takuan natin kanina Hindi na rin matawagan Ang cellphone number mo para sa'kin sa lang oh, Wala, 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 wala pala kang makasama Pero di pwede nga Ganito ba talaga? Limos lang ang saya Huwag na akong asa Sa buong mong pagsinta At di ba sabi mo Magbigay ang tayo Mas masaya pag marami